So ayan, magandang araw mga kamamsels. Medyo excited ako at ayan nga po, dumating na yung aking parcel na naglalaman ng mga succulents na in-order ko mula sa New South Wales, Sydney. Ayan. At ayan, excited na po ang lola niyong makita ang mga in-order niya. Napakaganda po talaga ng in-order ko, kaya ayan, na-excite po ako makita. So heto na po yung mga in-order ko. Napakaganda po talaga nila. Ako'y tuwang-tuwa sa mga nakikita kong ganda ng mga succulents na in-order ko. Alam niyo po ba na ang inaabang-abangan ko dito kapag bumibili ako ng napakaraming succulent ay itong ibinibigay nilang regalo sa akin. Ayan, may pa-freebies po. At ito ang freebies niya sa akin. Ayan, napakaganda. Tignan niyo, oh. Ito po si West Echeveria West Rainbow ang bigay nilang gift sa akin. Ayan. Umorder po ako ng isa nito at di ko akalain na bibigyan pa rin nila ako ng isa. Kaya magkakadalawa ng ating West Rainbow. Ayan. Ayan, napakaganda po talaga ni West Rainbow. Tingnan nyo naman, oh. At ito po yung in-order ko sa kanila. At ito po yung regalo sa akin. Ayan. Ayan. Ito po si Romeo Rubin. Napakaganda niya. At ito naman po si Shichifuku Bini. Echeveria Shichifuku Bini. Ang cute-cute po niya. Kahit maliit siya, ang cute niya, namumula-mula yung mga dulo ng kanyang tips. At ito naman po si Ebony. Ayan. Meron na po ako noon araw pero namatay po siya. Kaya yan, bili na naman. Sige lang. Ayan. Ito ang napakaganda, oh. Ayan.
Ano bang pangalan nito? 19. Ito si Red Wine Queen. Ito si Beruga, oh. Ayan po, oh. Yan. Echeveria Beruga. At ito naman po si Echeveria Big Red. Napakaganda po ng kanyang leaves. Ang pula-pula. Ayan. Sino pa ba? Ito naman po si Brown Rose. At ito si, saan ba yun? Si Black Rose. Ayan. Ang ganda niya. Ang laki pa, oh. Asan pa ba? At ito si Hira. Hira. Ayan. Ito. Ay, eto, tingnan nyo. Nadumihan na siya. Nakaw, nadumihan na nga. Ito po si variegated na comment nito. Sino ba to? 13. Number 13 po. Si Cotyledon. Cotyledon Tomentosa Burst po. Variegated. Ayan. Lilinisin ko na lang po mamaya at nalagyan ng mga ano. Ayan. Ito naman si variegated na Blue Surprise. Ayan. Ah, hindi. Hindi pala si Blue Surprise. Variegated na ano, Bluebird. At ito po yung pinakamahal. Alam niyo po ba magkano bili ko dito? $88. Ayan, $88 po yan. Ito po si Beyonce Rainbow. Ayan. Beyonce Rainbow. At meron naman po ako ditong variegated na si Crassula po. Ayan, The Pyramid Variegated. Ayan. Variegated. Oh, ang ganda.
At ito naman po si Crassula Fantasy Baby Necklace. Variegated po siya. Napaka-cute po niya. Gustong gusto ko po ito. Napaka-cute po ng isang ito, si Pachyveria Red Banana. Ang cute-cute po niya. Ang liliit oh. At meron naman po tayo dito si Aeonium Lemon Lime o kung tawagin ay Starburst. Yan. Lumalaki po sila. Maganda pong alagaan. At isa rin pong Aeonium ay itong si Aeonium Percanium Variegated Guayense. Ang hirap pong bigkasin. <laughs> Ayan, at napaka-cute po nitong si Echeveria Golden Nugget. Variegated po siya at ang ganda ng kulay niya. Ito naman po si Echeveria Mexican Foldensis. Yan, ang ganda-ganda ng kanyang pagkakaano ng dahon. May root po siya. At ito naman po si Echeveria Mohican Korea Form. At ito po yung lahat ng nabili ko. Yung iba po hindi ko na binanggit. Puro Aeonium po yung mga hindi ko na nabanggit. Lahat po ng ito ay isang box lang po. At meron pa po akong bubuksan isang box. At ito nga po, madaliin na rin po natin. Dalawang piraso lang po ito in order ko sa ibang online shop naman. At ito nga po, ito po yung nasa wishlist ko na mabili ko si Aeonium Pink Witch. At meron na rin akong binili na wala pa ako. At ito nga po si Tango. Ayan, wala pa po ako nito kaya bumili na rin ako. Nailagay ko na po sila sa pot at etong si Pink Witch, kapag ito ay lumaki-laki, ililipat ko uli sila sa panibago nilang pot.
Ang ganda ni Pink Peach, oh. Tingnan nyo yung kanyang baby. Oh. Ayan, oh, tingnan nyo. Baby pa lang, ang ganda-ganda na, oh. Ayan. At yan nga po, magre-repot pa rin ako ng mga iba kong mga succulents. At ayan nga po yung iba, nakalagay na rin po sa pot. Ayan. Napakaganda nilang tignan sa kanilang mga pinagkakalagyan na pot. Yung iba po nilagay ko lang sa mga katulad po nito. Ayan. Kasi kinapos na po ako ng mga pots na binili. Napakarami po kasi nung na-order ko. Ayan. Ito po yung mga iba't ibang varieties ng Aeonium. Napakaganda po niyan. Kaya lang ito, maliliit lang po yung nakuha ko. Pero mapapalaki din po natin yan. Ayan. At ito po, gumawa na rin po ako ng mga name tag nila para hindi ko po sila makalimutan. Ayan. Ayan, maglalagay na po tayo ng tag. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood muli sa aking channel at see you on my next video. Bye-bye!